Paano nga raw ba yung tamang pagpepresyo dun sa tinatahi natin o yung panindang damit na tayo mismo yung tumahi? O magkano nga raw ba yung dapat nating ipresyo dyan? Yan yung madalas itanong sa akin tuwing nagla-live ako. And ito yung lagi kong sagot dyan. Para sa akin, subjective kasi yung pagpepresyo dun sa mga tinatahi natin. Lagi yan mag- may pagkakaiba. And nakadepende talaga lagi yan kung sino yung gagawa o mananahi. Ang importante para sa nananahi o mananahi is kung satisfied ka ba dun sa labor na siningil mo dun sa kliyente mo. At syempre, kapalit naman nun yung maayos na serbisyo mo at magandang kalidad ng trabaho. Napaka-importante po nung satisfaction para dun sa mga kinikita natin. Ano? Kasi pag hindi ka satisfied dun sa na-compensate mo dun sa trabaho na ginawa mo, panghihinaan ka niyan o parang mawawalan ka ng drive na ipagpatuloy yung ginagawa kasi nga hindi ka nako-compensate ng maayos. Sa pagpepresyo naman kasi wala namang mataas o mababa. Marami naman talagang kliyente o nagpapatahi na willing magbayad talaga ng magandang presyo o maayos na presyo kung maibibigay mo sa kanila yung kalidad na hinahanap nila dun sa produktong pinapagawa nila o dun sa serbisyong pinapagawa nila sa'yo. At syempre, ang karapatan naman ng mga kliyente natin o yung mga nagpapatahi sa atin, may karapatan naman sila laging tumawad. At magkasundo muna tayo dun sa presyo bago natin umpisahan yung trabaho. Lagi pong ganun dapat. Hindi pwede na tatanggapin mo muna yung trabaho, then after saka tayo magkakaroon ng tanungan, magkano ba to, magkano ba yung dapat mong ibayad. So dapat bago mag-umpisa yung trabaho, pagkasunduan muna para nang sa ganun okay kay client and okay dun sa tatahi yung nasabing presyo. Isa pa, sa pananahi kasi meron tayong tinatawag na made to order, meron namang ready-made. Ano yung kaibahan? Ang made to order kasi is nakapokus yung sukat at dami dun sa mismong order o pinapagawa nung nagpapatahi. In short, halimbawa ako nagpatahi sa inyo ng damit, pag made to order yan, dapat lapat sa akin o maganda yung fit sa akin ng damit. Iba naman yung ready-made. Kung mapapansin nyo, yung ready-made yan, yung readily available sa market. Madalas niyan, pag nagsukat kayo ng damit sa market, it's either medyo masikip sa inyo or medyo maluwag. Bihira yung tumatama dun sa sukat kasi nga may iba't ibang sukat o sizes yung mga patahian. May mga iba't iba silang standard sizing kaya hindi tumatama yan madalas doon sa mga usual na bumibili. Doon naman nagiging iba yung made to order kasi nga nakapokus siya doon sa sukat mismo nung nagpapagawa. Kaya normal po na pag nasabing made to order o M T O, mas mataas talaga yung nagiging value ng produkto o pinapatahi mo kumpara doon sa nabibili mong buo na sa market, no? Pero syempre kung mananahi ka tapos ang target market mo mga reseller, uh, kailangan mo talaga na pag-isipan yung presyo ng paninda mo na maging competitive sa market, ano? Kasi nga uh, bilang mananahi na nagbebenta ng sarili mong paninda tapos target mo mga reseller, eh ang reseller naman talagang normal na naghahanap yan ng mura at mababang presyo ng produkto. Uh, secondary na lang yung quality para sa kanila dahil nga gusto rin nilang kumita. Kahit naman ikaw ang hahanapin mo kung nagbebenta ka is yung murang produkto o yung murang materyales na ginagamit mo para sa produkto mo. And kung ikaw yung mananahi na gumagawa mismo ng paninda, paninda mo, ang i-recommend ko sa iyo is mag-focus ka dun sa quality o kalidad ng produkto para naman pag nakita ng client mo yung produkto mo na medyo mas mataas yung presyo kumpara sa iba, pwede natin lagi ipaliwanag na iba yung kalidad ng produkto ko kumpara dun sa ginagawa ng iba.
Ang lagi ko naman sinasabi dyan kasi is okay lang magpresyo ng mas mataas kumpara sa iba as long as kaya mong ipaliwanag o kaya mo ipakita sa client yung kaibahan ng produkto mo versus doon sa produkto ng iba. And syempre sana nakatulong yung mga sagot ko tungkol dyan sa madalas na itanong na yan. Para po sa mga gusto magtanong, uh, nagla-live po tayo sa ating YouTube channel. Uh, punta lang po kayo sa YouTube channel natin, click nyo lang po yung uh, subscribe, then uh, notification, ilagay nyo lang po sa all para pag nag-live po tayo, maka-attend po kayo at masagot natin o makapagtanong kayo ng question sa atin tungkol sa pananahi. As long as alam ko naman po yung sagot dyan, susubukan ko po sagutin yan. So maraming maraming salamat, Mel Buenaventura po ng Team Buenaventura. Bye-bye!
Team Buenaventura follow for more, like, subscribe, and comment.